Sepak Takraw team sa Mandaue City gipasidunggan, gipasidunggan atol sa regular session sa konseho kaganina sa Mandaue Sepak Takraw Association. Nagkampiyon ang grupo sa Pilipinas Sepak Takraw League Visayas Qualifier nga gihimo niadtong buwan sa Abril sa probinsya sa Leyte. Wa lang hinuon sila makasalmo sa National Championship tungod sa kakulian. Apan gikalipay sa grupo ang pasidungog sa syudad ug nanghinaot sa suporta sa maabot nilang uh, mga kompetisyon. Mipasalig usab og tabang ang usa ka opisyal alang sa pundok.
Pogi lang, sir, and then disiplina gid sa batasan.
Oo.
Uh, practice lang and then muna muna nalipay sad mi nga na-recognize mi diri kay at least masuplayan ta mig bola.
Nahilig man ka na, interesado man ka ani nga sport.
Ah, tungod sa takyan katong kuan nga tingga. Tong ah ah takyan ka kanang oh nya nakit-an ko sa coach sa elementary mao to gi-pick up ko.
Ah, ako nang sinsiyo ako nang takyan. Ngano man, oo. Magduwa ka na sa una?
Then pag pick up nako gipaduwa din ko district, then division, hantod na kasi Biraa.
Oo. Ah, oo.